Hello everyone! Tayo ay magre-replant ng ating mga orchids. Ayan o. Oh. <clears throat> So, kailangan lang natin meron siyang bunot. Ayan. Gaganon-ganon lang natin. Tapos, ilalagay natin dito. Wala akong magawa guys. Magre-replant tayo ng ating mga orchids para maganda. So, ayan. Lalagyan na natin siya ng bunot. Ayan. Tapos, lagyan natin siya ng uling guys. Yes, uling. Mga ilang piraso lang sa loob. Ang ganda kasi yung uling guys. Ayan. So, ganyan na siya. Aray. Ganyan na. And then, itatali natin. Ayos pa tong panali ko guys. Yung tinanggal ko, alam niyo yung sa basahan nagawa sa mga ritaso. Yun yung ginamit kong panali. Kasi walang tali. So, ayan. Natali na natin. Tapos, nilipat natin sa pot. Ito. Lagyan natin ng kunting uling sa ilalim. Yung maliliit lang. Ayan. Tapos, ilalagay natin ito dito. I-plaster natin ng mabuti. Ayan. Saka natin siya lalagyan ng uling. Palibot guys. Paikot. Lagyan natin siya. So, kailangan isiksik ninyo para hindi siya aalog-alog. Ayan. Ubos na naman ang uling ko nito guys. Pero okay lang. Kasi masaya naman ako eh. Kasi alam ko gaganda yung kanilang bulaklak. Kasi naayos sila ulit. Ayan.
Pinagsisiksik-siksik ko dito sa kilid guys. Para hindi siya aalog-alog. Punuin lang natin ng uling. Pag malalaki yung uling, pwede nating hatiin. Ayan. So, ito na siya guys. Nagbabanwa?
Tulungan na iya pula.
Ha?
Pulmon. Yan, pero sa tanan ano sa plaza.
Mano ka?
Makabugas gamay man sa balay.
Ayan na siya guys. So, ayan, may mga bukol na ulit siya. So, ayan lang guys.